Ngayong araw nga, mga kainday, nasira ang ating Tummy Arba. Yung kuhanan natin ng hot water, ng cold water, ng soda, at ng warm water. Kaya kinuha ko na tong aming kumkum sa cabinet, mga kainday mamshi, para dito ako magpainit ngayon ng mainit na tubig, mga kainday. Dahil nga sira nga yung ating Tummy Arba, mga kainday mamshi, ito na lang yung way natin, mga kainday mamshi, para magkaroon tayo ng hot water, mga kainday mamshi. Dahil nga sa umaga hindi naman nawawala yung kape talaga, mga kainday mamshi. Lalo na sa akin, mga kainday mamshi, maga pa lang ay kape na talaga yung inaatupag ko, mga kainday mamshi. Ito ba yung nagpapagising sa akin sa umaga, mga kainday. At syempre ang aking lolo, mga kainday mamshi, hindi mawawala ang coffee niya sa breakfast, mga kainday mamshi. At binibigyan ko rin siya ng warm water, mga kainday mamshi, sa umaga para pag umuinom siya ng kanyang mga gamot, warm water ang kanyang iniinom, mga kainday mamshi. Kaya yan, mga kainday mamshi, talagang buti na lang yung kumkum namin ay hindi ko tinapon, mga kainday mamshi, tinago ko siya, mga kainday mamshi, dahil nga kahit meron na tayong Tummy Arba, mga kainday mamshi, may pang-emergency pa rin tayong magagamit pagdating ng panahon. At eto nga, mga kainday mamshi, nagamit ko nga siya kasi naman ang aming Tummy Arba, mga kainday mamshi, yan po, mga kainday mamshi, ayaw niya maglabas ng water, mga kainday mamshi. Hindi ko nga alam kung bakit siya nasira, mga kainday mamshi. Kabago-bago pa lang ay ayaw na niyang gumana, mga kainday mamshi. At sabi nga ng technician, tinawagan na namin ni Lolo, ay sa 28 pa raw darating, mga kainday mamshi, kasi wala pang available technician ngayon. Kaya maghihintay pa kami hanggang 28, mga kainday mamshi. Ano ba yan, mga kainday mamshi? Alam niyo naman na hindi pwedeng mawala ang tubig sa katawan natin, mga kainday mamshi. Kaya ayan, kailangan natin bumili, mga kainday mamshi, ngayon. At eto na nga, mga kainday mamshi, magtitimpla na nga tayo ng kape, mga kainday mamshi. At magpapainit na tayo ng milk, mga kainday mamshi. Ito pala ang aking kape, mga kainday mamshi, at ang lolo ko nga ay tulog pa, mga kainday mamshi. Kaya ako muna ang magtitimpla ng kape, mga kainday mamshi. Kaya ipinainit ko na din sa microwave, mga kainday mamshi. Alam niyo naman na masarap ang mainit na kape. Hindi kasi dito uso ang powder na milk, mga kainday mamshi. Halos ang ginagamit lang talaga namin ay ang mga fresh milk, mga kainday mamshi. Eh sobrang malamig naman siya, mga kainday mamshi. Pag nilagyan mo siya ng mainit na tubig ay parang hindi kape, warm water lang siya, parang warm water lang siya, hindi siya talaga yung hot, mga kainday mamshi. Kaya kailangan natin ipainit ang ating milk para mainit na mainit din ang ating kape, mga kainday mamshi. Ayan at mainit na ang ating milk, mga kainday, at tayo ay magtitimpla na ng kape, mga kainday mamshi.
Yes, mga ka-Inday Mamshi, ayan, 7:57 pa lang po ng umaga dito sa Israel, mga ka-Inday Mamshi. At ayan nga, nilagay na nga natin ang ating coffee, mga ka-Inday Mamshi. At isusunod na rin natin ang ating sugar, mga ka-Inday. Ganyan lang naman po ang ating kape, mga ka-Inday Mamshi. Ang kape na napakasarap sa umaga, mga ka-Inday Mamshi. Lalo na't kung maaamoy mo yung amoy ng kape, talagang magigising ka, mga ka-Inday Mamshi. O yan, linagyan na natin ng mainit na tubig, mga ka-Inday Mamshi. Buti na lang, meron tayong kumkum, mga ka-Inday Mamshi. Meron tayong napagpainitan ng tubig, mga ka-Inday Mamshi. Kaya man, mga ka-Inday, tara, kape tayo, mga ka-Inday Mamshi.